Pagdating sa bonding ng magkakapatid, kanya-kanyang trip yan. Pero mukhang ibang level ng sibling goals ang ginawa nina Donny at Hannah Pangilinan matapos nilang gawing kompetisyon ang paramihan ng blackheads. Sa isang Instagram story, ibinahagi ng magkapatid ang kanilang unique at medyo kadiri pero funny na challenge. Naglagay sila ng blackhead removing patch at nag-contest kung sino ang may pinakamaraming natanggal. At hindi lang yan, nagpa-poll pa sila sa mga faney. Siyempre, iba-iba ang reaksyon ng netizens. May mga natawa, may nandiri, pero ang karamihan, still kinikilig kasi si Donny ‘yan, besh. Kahit pa pinag-uusapan ang blackheads, hindi pa rin napigilan ng mga faney na ma-starstruck sa kaguwapuhan ni Donny. At sa sumunod na update ni Donny, mas lalo pang lumala ang kakulitan. Say niya, “Update we put it wrong but I still won!” Hay nako, competitive. Pero kidding aside, nakakatuwang makita na kahit parehong busy sa kanilang career at personal na buhay, may time pa rin sina Donny at Hannah para sa kulitan at bonding moments. Minsan lang tayo makakita ng blackhead battle na nakakakilig. Sino kayang next celebrity sibling ang susubok ng ganitong challenge? Abangan natin yan. Nakakaloka.